So, hello, hello guys. Ito na naman. Kung naglalaro kayo na ito ng Grow a Garden guys, bibigyan ko kayo kagad syempre. Kung anong gagawin nyo. Ayun, yung egg natin guys. Nabuksan na natin itong egg natin guys. Tingnan natin kung anong lalabas. Oh! Ano kaya? Uy! Oh my God guys. Fox lumabas guys. Fox. Okay, tatanggal. Ano kayang tanggalin? Ito na lang guys, tatanggal natin, no? Oh, napipindot ko guys. Papamigay ko sana sa inyo, napindot ko. Sige, okay lang. Ito na yan guys. So, nakuha ko na pala yun. Ito siya guys. Tatabi ko lang ito sa inyo guys. Papamigay ko sa ito. Papamigay ko sa inyo mga hayop ko. How much ito guys? Boom! Patay tayo guys. Bibigay ko lang ito sa inyo. Lalaki ng mga ano nila guys, coconut.
Kung makakaano si Jen ng doktor na ano eh, maayos talaga nun. Kung makakasama si Jen.
Oh my God. Ang ganda sa kanya. Pero okay lang yun guys. Oho. Ito guys. Dito lang yan. Marami sana sa pwede nun. So, ayun guys. Kung naglalaro pala kayo ng Roblox, add friend nyo na ako. Pangalan ko guys, oh. Santana Ko fourteen. Okay ba yan? Garden. Santana ko fourteen Garden lang po guys. So, yan yung binibenta nun. Dito ya guys, yung mga bangin. Tingnan natin guys kung ano yung mga tinda. Uy, pumpkin.